Try ko ngang magkilay-kilay. Good morning. Ayan. Ayan, hindi na ako nakapag-ayos. Kaya pati yung buhok ko nanutyang na. Nag-dry na rin. Ito. Try ko nga sa murang eyeliner. 10 piso lang. Ito. Yan. So, napanood ko na yung gano'n. Yung tataas ko yung dito para ma-shape. Para ma-shape siya. Tapos lagyan natin ng eyeliner.
Ay, magsuray siya pala ito.
Wa kaya eh, bisa. Yan. Lagyan natin ng eyeliner ng konti. Konting postura. Para kahit nasa bahay ka lang, yung mukhang hindi losyang. Kasi pag nasa bahay ka lang, dahil nandyan yung gusto mo, mamaya ka na lang maligo. Hindi katulad ng may work ka, paggising mo ay maliligo ka na, mag-aayos, alis. Pero pag nasa bahay ka lang, yan, kahit na hindi ka na maligo or mag-aayos, lalabas ka ng bahay. Tapos, lagyan natin ng, pero yung buhok ko yan, wala mang reband-reband, kaya very dry siya. Kinukuha lang sa conditioner. Kahit kailan, ang tagal nang nareban ito, nung malakas pa si MC, doon siya nareban. Hindi naman nareban, treatment, treatment lang. Isang beses pa lang yan nareban. Hindi na daw kailangan na reband yung buhok ko kasi sobrang ipis na nga.
Yan. Tapos, meron akong ilalagay dito yung pang ano lang. Yan. Yan. Ito para medyo ano lang. Konting
Lalo, linaut la.
Tikwande. Yan.
Iman beke katamu.
Ganun lang.
Magbabae te.